Nagsulputan ngayon ang cute na cute at malamascot na design ng helmet. Mapapa-second look ka talaga. Ang tanong, safe kayang gamitin? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Mga paps, kasabay ng pagdami ng mga motorsiklo ay ang pagdami rin ng mabibiling accessory para sa mga ito. Pagandahan ng labanan, pero ang tanong, safe naman kaya ang mga ito? Perfect pangregalo ngayong Pasko ang motorcycle accessories. Mag-search ka lang online, ang daming mapagpipilian. Isa sa nauuso ang cute na helmet design, tampok ang iba't ibang characters. Pero bago mag-add to cart nito, may paalala ang isang motorcycle expert.
May standards kung paano ginagawa yung helmet. So una, meron yung D O T. Meron din yung E C E. Yan yung ginagamit ng standard sa Europe. Tapos meron din yung Snell.
Ang mga rating na yan ang mga nagsisiguro sa safety at quality ng mga gamit nating helmet at ginagamit na basihan ng mga manufacturer. Dinisenyo ito para kayanin ng impact at para mabawasan ang mga injury sa leeg ng rider. Pero ang nangyayari ngayon, dumarami pa ang mga palamuti na inilalagay sa helmet.
Parang naka full suit ng Pikachu. <laughs> Parang mag-viral dahil usong-uso sa social media yung ganyan na mga style.
Cute nga naman, pero bukod sa nakakadistract sa mga nakakasalubong na motorista, di ka rin sure sa safety nito. Isang paalala po ito mga paps na hindi porket nauuso ay dapat na rin tayong makiuso. Parati po nating isaalang-alang ang ating safety at ang quality ng ating mga gamit, lalo na para sa pagmumotor. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.